Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat guys. Meron tayong gagawin natin ngayon na magpapaandar tayo ng compressor. So, titignan natin kung good pa ito. So, kaka-wiringan ko na ito guys, ginamit ko na rin. Kaso may nag-request na tropa natin, kaya ipapakita natin yung wiring nito. Paano ba mag-wiring nito? So, ito pala yun guys yung wiring niya. Ito yung tinatawag na overload protector. At ito yung compressor terminals. So kung makikita nyo guys, meron tatlong terminal dyan. <clears throat> Ito yung common, running, starting. Common, running, starting. Pero kung malito kayo guys, meron yung rubber dito. Kaya lang kung mapudpud na ito, ito yung rubber niya. Ang natira yung running na lang. So running, wala ka na makita dyan. Dito na lang kayo sa takip magbase. Yan, takip. Yan o. Pag sinaklob dyan, ito kasi may guide kayo eh. May guide. Kaya hindi kayo malito dyan. Nakasalpak lang dyan. Yan. So, nakita nyo guys. Yan. CSR, CSR. So, automatic yan. Ito yung common. Ito yung starting tsaka running. So, dito tayo sa capacitor guys. Yeah. <clears throat> So, kung makikita nyo guys, yung common ko nakakonect sa overload protector. Ayan. Tapos, saan pumunta yung linya nito? Pumunta sa, ayun o. Pumunta rito. Yan, yan, yan. Ito, ito. Sa plug. <clears throat> Ayan. Ayan ang pumunta sa plug. Yung common, diretso yan sa plug line 1. <clears throat> Tapos yung running mo, yung itim, running, pumunta rin sa running, pumunta siya sa running ng capacitor yan. Ito. Tapos yung blue, yung starting, yan. Yung starting ay pumunta rin sa starting ng capacitor ng compressor. So kung napapansin nyo guys, hindi ako nagtap dito kasi yan, sa fan motor yan. Sa fan motor ng condenser. Kaya ay ang ginamit ko kasi dual capacitor, kaya wala siya. Tapos meron na tayong line 1. Ito yung line 2. Nakatap din siya guys. So, nakatap din yung line 2 dito sa capacitor. Ayan. Tapos nakakonect sa switch, kabilang switch. Nilagay ko kasi ng switch to para pagsaksak hindi agad aandar. Yan. Ito yung line 1. Ito yung line 1. Ito yung line 2. Return, ito yung return. So subukan natin isaksak natin to guys. Ipakita lang natin sa ating mga kaibigan. Ayan. <coughs> Naglagay ako ng ilaw kasi yan o. Pag sinaksak ko yan, iilaw siya. Tapos pag binuksan ko naman tong switch, mamamatay yung ilaw. Kasi dalawa dapat yan, green at saka pula. Para makikita mo yan sa mga panel ng motor. Makita nyo yan sa motor control ng mga panel. So asa na yung cord nito? Ito, isaksak natin. Yan. So nakita nyo, umilaw siya. Oh. Umilaw. Oh. Kapag pinaandar ko to, mamamatay siya. Yan, mamamatay yan. Tingnan mo. Oh, patay na. Tapos, nilagyan ko na rito ng access valve. Yan, oh. Tapos ito yung suction niya. Discharge. Yan. Tapos papatay natin. Oh, umilaw naman siya. Dapat dalawa to eh. Isang green. Isang green at saka isang pula. Para nalalaman mo kung umandar ba yung compressor mo kahit nasa malayo ka.